Ayan mga kasiko. Dito na naman tayo sa Honda B. Ayan. Ako, napakaganda rin ang Honda B dito mga kasiko. Talagang floating house. Floating. Ayan mga kasiko, sa Honda B tayo ngayon. Morning sa inyo. Good morning. Ayan.
Ayan dyan, ano yan dyan?
Ano yan? Yung ano pa yung natin, ma?
Yan dyan.
Yung kasi ang kauril.
Yung tagburos.
Ah, tagburos?
Tagburos.
Kaya pala tagburos.
Ayan. Isan di ma? Ayan. Siko. Talagang mapapalakad tayo dito. Ang ganda siya. Ayan o. Ayan ang Honda B. Ayan.
Sana all.
Sa Honda B tayo. Excuse. Ayan. Luwang nito. Ayan, mga bangka na yan, nagabiyahe sa umaga. Ayan. Pero sa hapon, babalik na naman sila. Ayan. Honda B. Mahabang kwanto, mahabang tulay-tulay. You know? Ayan siya. Oh. Ayan. Medyo madilim lang kaya madilim na siya. Madilim na mga kasiko. Pero pwede pa.
Na, tama na.
Pwede ka mga huli ito. Huli. Naku, kung yan ang huli mo, hindi ka makakain yan. Ay, ito, malaki-laki ito. Oh. Huli niya. Ano? Malaki-laking isdang nahuli niya.
Ayan. Ang ganda. Ang ganda mga kasiko. Di ba? Ano? Daming bangka. Biyahe sila ng Cowrie Island. Saka yung Dos Palmas. Dito yung daanan. Dito yung sakayan mga kasiko. Yan, mga tour. Mga nagtutour sa punta sa Cowrie Island. Ayan, dito po sila sasakay. Ayan o, Maria. Ayan. Malaking bangka oh. Bangka siya. Uy, umalon-alon na pala ito. Punta tayo yung pinakadulo. Ala. Dulo talaga ito oh. Ito, totally, ito na yung pinakadulo mga kasiko. Ah, ang lalim dito. Lalim dito. Oh. Ganda sana kung naka umaga ang punta natin dito. Medyo gabi na, inabot tayo ng gabi sa daan eh. Ayan. Yung ganda niya. Ayan ang Terter Island. Ayan na po yung nakikita natin, yung Cowrie Island. First TD. Yan. Dilim na. Pwede pala dito. Sa kabila, mayroon din sa kabila. Fair.
Kaya lalagyan na dito, bata, kuan, irtuba hanggang Balabac nito. Maglakad ng tao. Yung rituba sa bugsok, lagyan nito. <laughs> Para lakad-lakad ng tao. Hindi siya pwede, no?
Hindi ako malikot. Oh.
Yud-yud ba?
Ay, maalon. Basta si mama, hawakan nila eh. Yung Boracay.
Oh?
Malikot talaga. Ay, kahit na sanay ka.
Malapad din ito rin kalapad.
Malapad, malapad ito. Parang ito lang. Oh. Ganun.
Pero alon-alon talaga.
Malapad to eh.
Hindi ko yan na ano, Dante.
Dati yan lang doon, no? May bago na naman to.
Kaya Dante, picturean ko kayo dalawa. Baka kaka-atras ko pala.
Diba, atras malaglag kaya.
Bakit ganun nga madilim? Halika muna kasi ko.
Picture mo.
Kasi ko, halika muna kasi ko.
Medyo lumiliwanag ang buhay.
Ito maliwanag eh. Wah.
Hi, te.
Sorry na lang.
Say hi, Ken.
Ayan, mga kasiko. Talagang
Isa pa.
ganda dito. Mas malalaki ang bangka nila dito pa eh.
Oo, malaki nga.
Kaysa Port Barton. Ito pang El Nido talaga. Parang ganito rin kay El Nido. Sa El Nido pa, ganito rin kalalaking bangka.
Ito no.
Mga puso din.
Oh, malaki ito yung pag maalo.
Doon sa Port Barton, ko lang yun doon eh.
Maliit.
Lilit, pang bridge ko lang yun.
Malaki talaga.
Kingston, Kingston lang.
Ito, drama ito hindi nila sa ilalim.
Kama.
Wala.
Ha?
O ganito talaga.
Hindi, may tao yan dyan, nagkakano no? Tukdo-tukdo ba? <laughs>
Paisa ulit. Pang dito ka banda. Oh. Dito ka banda.
<laughs>
Gusto ko yung pulang-pula.
Ito, parang alas 5 din, no?
O, tignan mo, ang bilis ng ano. Oh, papasok kasi tayo sa nagtabon. Madilim na.
Oo, wala na. Madilim na kasi. Saan napunta na natin yun?
Ganda sana nabtabon.
Nagmotor tayo?
Wala, hindi pa
Ah, napunta niyo pala yan?
Hindi ba napunta tayo?
natin puntahan yun.
Yun sa baba. Tapos yun naman yung overlooking.
Hindi pa na nakita.
Pero,
Overlooking yun.
Ay, overlooking mo naman tayo pinuntahan.
Ba yun?
Nagmotor tayo. Lalo dalawang...
Mayroon pa sa taas na may bago pa eh.
Ay, bago?
Yung pinakatuktok talaga, may pwede ka magkape-kape doon.
Oo na.
Oo, malaking restaurant doon sa taas.
Oo.
Kape ka doon.
Hindi pala bawal kahit gabi dito, no?
Bahala ka na mag-ingat sa mga bata ka.
Yan, dito na yung bangka ni Tatay Kiao.
Anod na?
Oy, bangka ni Tiyong. Ni Kanin?
Okay, kwan kay.
Ni Kalugar.
Bangka ni Roy.
Ni bangka ni Kalugar, nandito na. <clears throat> Wala pa silang huli ah.
Baka yung sa kanya na tiyempohan.
Wala palang isda dito.
Ikaw pala yan, Didi.
Ay, nandito na Chandy Boy ko ah. Gwapo ah.
Hindi, wait ka na, wait.
Chandy. Wait, ikaw na lang Bryce, magkuhan Bryce kasi bigat si mama mo.
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Ba't ka kay kuya? Ay, sakit.
Eh, kuya, bigat ikaw.
Bigat ikaw. Sakit. Nakapunta ka rin kay Bryce?
Ganito siya kalalim ah.
Ito naman, Bryce.
Malalim to dito ah.
Nakapunta na naman pala dito si Bryce.
Dito.
Ah, paisa mo na. Pang, saan ka?
Lalim siya to.
Saan liwanag ka na?
Bird! My bird!
Oh, Shanti, dalawa tayo di.
Yan, mga kasiko. Ginabi na tayo kaya yan, ito yung Honda Bay. Yan. Dami ng bangka. So lang hapon na kaya hindi ganong maninag na yung mga bangka. Kasi alas 6 na. 6:30 na ng hapon.
Para makita yung ganun, oh. Doon ka.
Dala mo.
Alis ka dyan.
Beautiful. Ready.
Uy, maliwanag pala pag dito banda.
Bilisan na.
Yan oh, yan ang Honda Bay mga kasiko. Ang daming bangka. Daming bangka. Kahit gaapon na, maliwanag pa rin tayo dito pala oh. You know, may tulay sila.
Dilaw mo makasama.
Ayun oh.
Magapangit na pa nakadilaw ka?
Anong tawag nito?
Magapangit yan pa nakadilaw ka.
Floating bridge.
Sila mo na rin siya.
Oh. Yung kay Kalugar, nandito pa yung bangka niya Kalugar.
Ano, ganda. Bakit ko? Una lang tayo maganda.
Yung bangka ni Kalugar nandoon. Oh, pwede pa tayo pumunta doon sa kabila kung gusto nyo. Kabila na naman, pero mas mataas to. Chandy boy. Yan, mga kasiko. Yan, ito yung Honda B. Yan. Yung Honda B. Kaya madilim na. 6:30 na, kaya try natin pumunta dito lang. Yan. Yan ang Honda B.
Hindi, malakan maliwanag. Uy, utang mo sa akin 300 na, wala na akong pera. Bukas.
Ay, malalim na agad ah.
Ay, nire-repair nila. O siya, hanggang yung barko nga dyan eh.
Yo.
Barko nang punta dyan.
Saan po tayo dito, Marco?
Oh, ano kalalim. Repair pa nila oh. Under construction. Yan, speedboat nila oh. Speedboat. Yan. Speedboat ng mga Coast Guard. Ayan. Speedboat ng Coast Guard. At yung Coast Guard yon, ang opisina ng Coast Guard. Saka ito yung out nila. Coast Guard. Ito yung kukuha ng ticket dyan oh. Kukuha ng ticket. Dyan. Yan. Okay. Yan, kasi ko, dito na tayo. Thank you for watching. Ayan. Please share na lang itong video na to para sa mga hindi mga nanonood, para sa hindi pa nakapunta sa Honda Bay. Yan. And thank you. Thank you, mga kasiko. Thank you. Ito yung Honda Bay. Yan, nire-repair pa. At ito yung parking lot. Yan. At mayroon pang Twinkie. Oh, pang. Ayan, oh. Okay, thank you, thank you.